Tuhod, sir, sa basketball po.
Ano yun sa'yo?
Tapos nung katagalan ng pinahilot ko, bigla na siyang gumaling na gano'n, hindi siya pantay.
Upo ka, or. Upo ka. Katagalan, pinahilot-pinahilot mo. Ngayon, bumasok.
Opo. Hindi, nung unang ano ko pa po yun, sir, nung pagkapilay ko po. Tapos nung napapansin na po nung tita ko na parang yung lakad ko po, pumapaling po.
Lumubog eh. Gumano, no?
Kaya nga po,
Parang pa ganyan, no?
opo, pinatingin po namin sa, tapos nung pinatingin, sabi lang po ng doktor, opo.
Asa yung x-ray niyan? Ngayon, nasasaktan ka ba? Paano masakit?
Pag, minsan po pag bumababa po ako ng hagdan gano'n, tapos minsan kumakalas po.
Nasubukan mo bang buma? Parang ano nasubukan mo nga? Sa hagdan, tingnan ko.
Lang po.
Piki yung isa, yung isa hindi.
Okay.
Tingnan ko, baba ka nga ng hagdan. Baba, tingnan lang natin. Testing lang.
Kwentuhan tayo.
Okay na.
Mayabang na, no?
Yung frozen shoulder niya.
Oo. Talaga namang hindi ako makakibo.
Parang ano po, mabigat.
Masakit.
Ngayon, okay na.
Ngayon, okay na.
Masakit yan?
Oo. Pag ginaano ko.
Kailangan po ng suporta na parang mahina.
Mahina siya, no? Hindi, ka. Yun ang tinesting lang natin para malaman natin. Kasi wala kang dalang x-ray eh.
Lalo na po pag umaga, sir.
Tapos yung isang paa niya kasi medyo ilang araw na, ilang buwan na ba yan?
Gumaling na po. Years na po ito.
Ilang taon na?
Mga 5 years na po yata, sir.
5 years na, nasanay na, napudpud na kasi yan.
Opo.
Tumagilid.
Gumanon yun, parang yung isa nakapiking pa ganun.
Opo.
Yung isa pantay. Siyempre, pagka yan idiniin mo, parang bibitaw.
Yung minsan nga po may time pong gano'n.
Higa ka. Dapat to idol, mapa-x-ray mo. Tignan natin yung ano. Dapat to in-x-ray mo muna eh. Pero wala namang paga. Alisin na lang natin sa sakit. Di na, kaya pinatesting ko sa ano. Kasi malamang meron nang na-damage dito na meniscus mo. Kaya hindi ka naman kasi mapipiki kung walang napunit na meniscus. Yun kasi ang magbabalance na ano eh, paa eh. Kumbaga yung pag dalawa kasi yan, itong lateral tsaka medial. Kaya ka napipiki, di, nakadiin yan dito sa lateral. Nakaipit. Bubo ka ngayon dito sa ano.
Kaya
Nakaganon, oo. Kaya kailangan yan, makita natin x-ray. Alisin natin yung masakit na ipit.
Straight ka lang, idol. Straight mo yung balakang mo. Usog ka konti balakang. Pag ano. Yan. Layo. Kung lalabanan ha. Isa pa. Thank you. Kuha kang ano dyan, Roy. Bandi. Bandits. May pa konting mahiwagang pau. Ah, na akin na yung pau. Pag umiinda kayo ng mga balakang, mga muscle-muscle, subukan nyo itong pau, maniwala kayo. Pati sa tuhod, basta lahat ng mga sumasakit. Kasi ito, ihahaplos nyo lang ito, giginhawa na kayo. Pag yung mga unang pilay, kunyari na ano yung tuhod nyo, pak, nakasira kayo sa court. Huwag nyo muna ipagalaw kung mahina yung ano nyo, kung mahina yung pain toleration nyo kasi kinabukasan, mamamagayan. Talagang halos hindi kayo makatayo. Ang pinaka-the best na gagawin dyan, ano nyo muna ng pau. Pansamantala, pahupain nyo muna yung maga. Pag alam nyo medyo konti na yung paga, pa-adjust nyo na. Huwag nyo nang patagalin. Yan. Pag nahaplas-haplas nyo kasi giginhawa yung mga muscle niyan. Yung mga swelling niya, kung saan-saan. Ito katulad nito, napiki na siya. Possible talaga na yung lateral nito. Lateral meniscus mo to dito. Punit na yun. Susubukan natin ulit sa hagdan kung nagbago, kung mas malakas na siya, kung kaya mo siyang idiin na. Kasi pag hindi mo to binagong posisyon, sa loob ng ilang taon na to, 5 taon, no? 5 taon? Hindi ka makakalis sa sumpa. Sumpa ng sakit sa tuhod. Tigas mo ito pataas. Sipa mo. Isa pa. Okay, pahinga. Straight lang.
Testing nga, tol. Kung ano mas maganda ngayon. Testing nga. Testing. Ayusin mo yung ano, baka matumba ka pa, matapakan mo yung sitas mo. Baka gumulong ka pa sa hagdan. Yan.
Ano na?
Wala pa, wala pa.
Ako ba?
Ako, sir.
O yung
Ako, sir.
Mamaya, sir, sir.
Tinetesting pa yata.
Okay na. Wala lang po konting ano.
Oh, ano mas maganda?
Okay lang po, sir.
Okay na. Oh, sabi ko sa'yo. Okay, lagyan mo lang, idol. Sinabi naman din sa'yo ng doktor na lagyan mo ng ano, knee support. Pansamantala. Tsaka pag may ganyan ka, may knee support ka na magandang pagkakakabit, hindi ka halatang piki. Kahit hindi na siya masakit, lagyan mo siya ng knee support. Okay? Mas maganda.
Oo.
Okay. Tsaka hindi ka halatang piki. Yan o. Di ibig sabihin, may knee support ka eh. Okay? Ayan, malakas na.